Isa na namang pagpapala ang natanggap ng mga mag-aaral at guro sa BSDAES sa pamamagitan ng bagong classroom na opisyal nang na-inaugurate. Ang karagdagang silid-aralan ay magbibigay ng mas maayos at komportableng lugar ng pagkatuto. Isang paalala na mahalaga sa Diyos ang edukasyon ng mga kabataan. Para sa Balitang May Pag-asa, narito si Solomon Cadiz.
Isang makasaysayang araw ang naganap ngayong ika-17 ng Hulyo ng taong kasalukuyan sa Bilance Seventh-day Adventist Elementary School sa Dupax del Norte, Nueva Vizcaya. Sa formal ng pagbubukas ng karagdagang gusaling silid-aralan, layuning mas mapabuti ang kalidad ng edukasyon para sa mga mag-aaral. Dinaluhan ng mga opisyal mula sa Northeast Luzon Mission sa pangunguna ng kanilang presidente, mga direktor at iba pang kinatawan. Formal na isinagawa ang inaugurasyon ng bagong gusali ng paaralan. Nakiisa rin sa mahalagang okasyong ito ang ilang mga government officials, mga Home and School Association officers at mga magulang bilang patunay sa kanilang suporta sa pag-unlad ng edukasyon sa komunidad.
Bilang opisyal ng probinsya ng Nueva Vizcaya, nagagalak ako na nabigyan ng panibagong classroom ang Belance Seventh-day Adventist Elementary School dahil alam ko na ito ay magagamit ng mga bata at makakapag-accommodate pa ng mas maraming bata na matuturuan sa paaralan na ito. Eh, alam naman po natin na ang paaralan na ito, ang pagtuturo nila sa ating mga kabataan ay hindi lang basta yung ordinaryong pagtuturo, kundi kasali na rin sa mga tinuturo nila ay yung sa spiritual aspect ng mga bata. And alam naman natin na pag naturuan ang mga bata ng mga salita ng Diyos, eh, magiging mas mabuti pa sila na huwaran sa kapwa nila. So alam ko na in the future, magiging asset din sila ng ating probinsya.
Sa programang isinagawa, ibinahagi ng Pangulo mula sa NELM ang kahalagahan ng pagbibigay ng maayos at ligtas na pasilidad para sa mga mag-aaral na siya ring katuparan ng panalangin at pagkakaisa ng simbahan at pamayanan. Pinuri rin ng mga dumalong opisyal ang pagtutulungan ng simbahan, paaralan at lokal na pamahalaan upang maikasatuparan ang proyektong ito.
Sa taon-taon po na pagdami ng mga mag-aaral dito sa BSDAES, kami po ay nagkaroon, lalo-lalo na ako po bilang isang head teacher sa school na ito, nagkaroon ng isang problema. Sa tulong ng mga Homeschool Association, sila po ang number one na backbone upang sa maging materialize ang isang plano namin magkaroon ng isang classroom. At sa tulong din po ng mga local and abroad Na pagbigay nila po ng financial, ganoon din po ang mga alumni na materialize po ang isang classroom. At sa ngayon, kami po nagpapasalamat sa Panginoon kasi po ay nagawa na po ito at very conducive para sa mga batang mag-aaral. Purihin po natin ang Panginoon.
Sa pagtatapos ng seremonyang ito, umaasa ang pamumunuan ng paaralan na mas lalo pang mapalakas ang kalidad ng pagtuturo at pagkatuto. Isang hakbang pasulong para sa kinabukasan ng mga kabataan sa Belance. Damang-dama rin ang kasiyahan ng bawat dumalo na naging saksi sa makabuluhang kaganapang ito.
Siyempre, masayang-masaya po kami kasi may bagong classroom na po. Noon po kasi kailangan pang combine yung mga ibang grades. So, nag-meeting-meeting yung mga parents na kailangan nila ng bagong classroom, kaya sa pamamagitan ng pagbabayanihan, nagtulong-tulong sa trabaho, nagkaroon ng classroom na bago.
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, Solomon Cadiz nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.